Hi mga ka-cutie! Na-excite naman ako dito sa isang nag-comment. Sabi niya kasi, "Hi Ate Cutie, ipasyal mo naman kami sa probinsya niyo, hahaha." Sige, magpapakadiwata ako sa'yo ngayon. Kaya naman, your wish is my command. Kaya tara, samahan niyo kaming mag-unwind dito sa ilog namin. Pansin niyo ba, cutie, wala masyadong tao dito. Kasi hindi talaga pasyalan yung ilog na to. May mga pasyalan dito sa lugar namin na ilog area din siya at karugtong niya to. Ewan ko nga kung bakit hindi rin to ginawang isa sa tourist spot kasi maganda naman siya. Wala ka talagang masasabi sa nature beauty ng ilog na to. Anyway, may mga kasama nga pala akong pumunta dito. Kasama ko yung kapatid ko tsaka yung kapatid ng nagpapatibok ng puso ko. Ay, la, ba't may paganon pa? Hmm. Anyway, nagluto lang kami dito ng gagawin namin quick snacks habang pinagmamasdan yung magandang view at tanawin ng ilog. Isa rin kasi ito sa cravings naming lahat kaya ito na yung napag-isipan naming iluto. Excite na excite nga yung mga bata namin kasama kasi first time daw nilang nakaligo ng ilog. Nga pala, malapit lang yung bahay namin dito. Lalo na yung pinapatayo naming simpleng bahay ng Bebe Loves ko. Ay, naks naman, baka kiligin yun kapag napanood niya to. Charot. Habang nagluluto nga kami ng kakainin naming pang snacks, eh busy rin yung mga batang naliligo ng ilog. Sarap nga nilang pagmasdan eh. Sarap ng ganitong tanawin, cutie, no? Nakakatanggal ng stress sa buhay. At kahit papano, nakakalimutan mo yung problemang pasan-pasan mo. Sarap siguro ng may ka-holding hands dito, no? La, ang landi. Napasama nga rin sa galaan tong aso naming si Arnold. Pero lagi naman talaga tong sumasama. Pati nga sa city namin, nakarating na rin to eh. Ang kulit-kulit kasi. Sarap katayin. Ay, charot lang pala. Alam nyo ba, cutie, first time ko tong ginawa, yung nagluto sa may tabi ng ilog. Sarap para sa feelings, no? Yung tipong mahal ka rin ng taong mahal mo. La, ba't kaya napunta doon? Yung nakakalanghap ka ng fresh air at ang lamig pa ng simoy ng hangin. Napaka-relaxing talaga sa pakiramdam. Napakasarap ulitin. Ganito nga pala yung view sa malayuan, cutie. Napakaganda, no? Isabay mo pa yung view ng mga ulap at langit. Nakakakilig talagang pagmasdan. May mga baka at kalabaw din pala dito, cutie. Dito kasi nila pinapastol kasi fresh yung damo, laging healthy dahil sa tubig galing sa ilog. And maisingit ko lang, cutie, pansin nyo ba na tagal kong nawala dito sa TikTok? Tinamad kasi ako dahil sa mga nagre-report ng account ko before. Dalawang account ko na kasi yung nawala. Kaya ayun, nawalan ako ng gana. Pero sana mabalik ulit yung gana ko sa pagbablog kahit maraming hadlang, hehe. And nitong nakaraang taon kasi naging busy rin ako sa trabaho. And so far, okay naman yung naging sitwasyon ko. Hindi nga lang ako naging masaya kasi hindi yun yung gusto ko para sa sarili ko. Kaya kayo ah, choose what makes you happy kasi walang take two sa buhay. Always remember that, ane?